Oh, good morning! Welcome to my vlog. Dito tayo sa bundok. Ayan, tingnan nyo. Ang ganda. Yan yung Mount Malindang. Ayan, kita nyo yan. Ayan po yung Mount Malindang. So, nasa paanan kami ng, ng Mount Malindang. Ayan. Ha! Di ko alam kung saan ako dadaan. Kasi, na, masukal yung damo. Ha? Hala. Ano nangyari dito? Whew. Dahil pupunta tayo sa ano, sa pinakatuktok ng bundok. Kaya dito tayo dumaan. Whew. Wow. Ha? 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 Wow.
Dili magbutayang nagbasura diri eh.
And yan si Mama. Unsa na ang kahoy, ma?
Tugas. Oh, de, nara.
Tugas? Ah. Unta mabuhi jud siya no. Nara di ay. So, pwede na ta makapahimog mansion ma after twenty years.
Dili pagkaon babo kaning kahoy kini.
Yan, naglinis si Mama sa ano, tinanim na nara. Ito pala yung mukha ng ano, kahoy na nara. Kung maliit pa siya. Ayan. Hi! Kapatid ko, andun na siya. Sa may tangki. Hi, Aina! Hello, madlang people, mabuhay! Charot lang. Ha? Sige. Ayun si Mama.
Ay butangan diri kuan, dadaan lang tag basura ani mga tao diri oh.
Siyempre, sagbutan gudi. Butangag basura. Pila ka punuan ang nara diri, ma?
Daghan ni oh.
May na lang, after twenty years, pag lalaki na siya, pwede na kami nang magpagawa ng ano. Maganda yan sa furniture. Thank you for watching! Bye! Please subscribe my channel. Simple, ano, Simple Mix Vlog. It's LizGrate. Thank you so much. Bye-bye!